kana na sa vlog Hi Laptop Hi VLOG Hi Laptop Hindi mapapang maw Lakat lakat niya ka? Ay ka na lang Luhin na ikaw eh Ha? Luhay ka na? di diri ah di ah Mau kau untuk kerenang saut tanah be? Saut <tuk> tanah es krim yummy be? Es krim yummy, ice cream good. Hahaha, <laughs> bilat tiba ya mata. Saut ice cream good, es krim yummy, es krim good, es krim yummy. Oh, tak bilat tiba yang mata lo. Oh, na na na, oh na na na, oh na na na. Wah, buat tak bilat tiba yang mata. Mau naya no, ma nabe? -no. No, ma -no. Mau, mau, mau. Tumpang ni sekarang, tumpang sekarang. Mau, mau. Wow, no. oh, ice cream niya, eh. Ice cream na, Ice cream, good. Wata nila, tibay. Hindi na, tingnan ka, may laktan po ko. Babay na sa akin. Eh, ang paka ng camera. Ang paka ng camera.